Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang video. Tungkol naman ito sa mga Team Payaman. Kayo na pong bahalang magsabi kung bakit ko po nasabing Team Payaman ang mga to. So, ang video na po ito is tungkol dito sa mga taong Pinoy pero dinedepensahan ang China. Pinagtatanggol nila ang China ayon sa nalalaman lang nila. So pakinggan po natin.
Unahin lang natin yung sa usapin sa West Philippine Sea or tinatawag natin W P S. Ang lagi nilang binabato sa comment is, bakit ikaw? Or bakit si Sara Duterte? Bakit si P R R D? Bakit si Sino Poncio Pilato pa yan? Bakit payag ba kayong girahin or ibuli ng China? My God, naisip niyo ba baka tayo Pilipino ang nambuli? I mean, alam niyo ba na
See? Tingnan nyo. Binabaliktad pa ang sitwasyon. Ewan ko ba kung anong laman ng malaking utak nito. Kasi paano niya iniisip na tayo ang magbubuli? Eh, ang liit-liit nating bansa, ang laki-laki ng China. Saan ba nag-aral ang taong ito? At yan ang pumapasok sa utak niya. In the first place, dapat naisip niya yan.
Uh, meron tayong barko doon na hindi alam kung anong purpose ng barko na yun, na dapat bawal kasi hindi lang naman Pilipinas at China ang
Mali po kayo. Kung natatandaan niyo po, nanalo na po tayo sa arbitral tribunal na yan. Ibig sabihin, yung mga lugar na inaangkin natin dyan sa West Philippine Sea ay sa atin na po yan. Yan po ang itanim nyo dyan sa malaking utak nyo na mukhang wala naman pong laman.
nag-agawan sa West Philippine Sea na yan. Meron pang ibang bansa, di ba? Tapos, iniisip nila binubuli yung Pilipinas. Bakit kaya baliktarin kaya natin? Baka kamo, akala din ng mga Chinese sila yung binubuli ng Pilipinas.
No, kung nag-iisip po kayo sa ginagawa ng China ngayon na wina-water cannon tayo, yun pa lang alam nyo na kung sino ang nambubuli. Ewan ko ba sa inyo kung what, how much is that doggy in the window na rin ba kayo?
Kasi isipin mo, ina-allow ang mga uh, trying to get that that West Philippine Sea, yung talagang umaangkin dyan, ina-allow lang is yung mga pagkain, di ba? Pero, napag-alaman
Bakit i-allow lang ang pagkain? Hindi natin kailangan humingi ng permiso sa China para makaprovide tayo no kung anong pangangailangan ng mga nandyan sa barkong nandyan or kung anong dapat gawin sa lugar na yan kasi atin na yan.
na may dala-dalang pang construction, para ano yun?
Di ba iniisip ba yan ng mga kumukontra ngayon sa Duterte, sa China, at saka sa S M N I?
O, isingit pa ang S M N I, isingit pa ang Duterte. Akala ko ba China lang ang usapan? Lumalabas yan eh na maka Duterte at S M N I talaga kayo. Yun talagang pinagtatanggol nyo, hindi naman yang sa, sa West Philippine Sea na yan. Idinaan nyo pa sa ganyan talaga.
Tapos, alam mo yung pag sinabi mo na may point ka, sasabihin nila, oh, ikaw, ikaw na ang gumera sa Pilipinas. Alam yung, yung mga argumentong pambata na alam mo, asan ba yung utak ng mga
Yan, nasaan din ba ang utak mo? Kasi yung utak mo mukhang utak pambata. Nagsasalita, wala namang alam. Yung alam mo lang is yung alam mo lang talaga. Hindi ka nag-search, di ba? Hindi mo alam na sa atin na yung inaangkin natin dyan sa West Philippine Sea. Bakit tayo dumedepensa dyan? Kasi meron na tayong karapatan dyan. At walang karapatan yung pinagtatanggol mong Chinese na yan o China na yan.
taong ito? Talagang meron ba ito sa matinong pag-iisip? Kasi parang puro drama at uh, pabebe at pabiktim lang ang alam.
Alam nyo, hindi tayo under sa China. During Tatay Digong administration, hindi tayo under sa China. Si Tatay Digong is nakipag-negotiate lang both sides
May nagsabi bang under tayo sa China? Wala naman ah. Ang sinasabi lang natin is binubuli tayo ng China. Bakit? Kailan ba tayo nagpa-under sa China?
for good terms. Yun po ang ibig sabihin noon. Hindi po tayo, hindi po tayo under sa, sa China. Pero, kung patuloy na maghamon si B B M sa China, yan na talaga ang tinatawag na under tayo ng China.
Wala pong naghahamon. Dumedepensa lang po ang presidente natin. Ginagawa niya lang po yung trabaho niya. Hindi katulad nyo, mukhang trabaho nyo nga rin pala ang ginagawa nyo.
Dahil bakit? Uulanan na uulanan nila tayo dito ng mga missile. No? Hindi yan
Yan ang sinasabi ko. Takot na takot kayo. Oo, kailangan nating matakot. Pero dapat kailangan din natin dumipensa. Hindi naman talaga tayo lalaban dahil hindi tayo makakalaban. Kailangan lang natin protektahan kung anong meron at para sa atin.
pinaramdam ng China na under tayo ng China. Ang China ay tumulong sa ekonomiya ng Pilipinas. Ang number one investor dito sa Pilipinas ay mga Chinese community. Kung
No, mali ka dyan. Sabi nga, di ba, ni Kakampink na ang number one investor ng Philippines is Japan. So, hindi China. Pinagmamalaki mo ang China, pero ano, kasiraan ng China sa atin. Kasi tignan mo, di ba, pag bumibili ka ng gadget, tatanungin ng customer, saan ba yan ga- gawa? Gawang China. Hindi nila bibilin kasi alam nila pag gawang China, peke.
Di ba kalimitan bibili, bi, ako, bibili ako ng brand ng damit, tatanungin ko talaga kung saan gawa yan. O, gawang China, hindi ko rin bibilhin. Kasi yun na rin ang tumanim sa isip ko eh. Kasi nga, pag sinabing gawang China, madaling masira. In terms peke, in terms minadali, in terms palpak. So kaya, kaya ganyan ang nangyayari kasi mali naman talaga ang China eh. So tingnan mo 'di ba ang nangyari, binan sa, sa U S ang mga gawang China. May mga ibang country na hindi na sila tumatanggap ng made in China. So kung may nakinabang sa atin, ang China yon, hindi tayo ang nakikinabang sa kanila. Lahat ng paninda nila, binibili natin. Tayo ang kinukuhanan nila ng pera. Sa atin sila nakinabang, hindi tayo ang nakikinabang sa kanila.
Hindi kayo mga bangag at bulag. Ang China ang malaking asset.
Hindi po asset ang China sa atin. Diba? Marami nga talagang Chinese dito. Tingnan mo, drug lords, mga sugal, pogo, yan, yan ang mga Chinese, diba? Bakit? Tingnan mo, kahit dyan sa lugar mo may Chinese, hindi ka ba nagtataka? Baka yan ang paraan ng China para masakop na tayo ng mabilis kasi naglalagay sila ng mga Chinese na tao sa lahat ng sulok ng Pilipinas. Hindi ka ba natatakot? So, ewan ko lang sa inyo kung ba't ganyan ang pagtatanggol nyo sa China. Pero sana maisip nyo na Pilipino kayo. Kung pamilya nyo nga kantiin, di ba? Tama o mali, kumakampi kayo. Sana maisip nyo na ang Pilipinas ay pamilya nyo. Tahanan nyo yan eh. Dapat yan ang pinagtatanggol nyo. Hindi ibinabagsak nyo. Ewan ko ba kung nasaan yung malaking utak nyo na walang laman. Totoo nga naman ang kasabihan na kapag ang lata walang laman, mas maingay yan pag pinukpok mo.